Maligayang pagdating sa Isip na Ligaw Horror, kung saan ang bawat liham ay isinusulat sa dilim. Bago natin simulan ang misteryo, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Handa ka na ba? Magandang gabi po sa iyo, Boss Jay, at sa lahat ng mga kaisip na laging gising at nag-aabang ng panibagong kwento. Ako po si Luis, thirty-five years old, tubong Bulacan pero kasalukuyang naninirahan dito sa Vigan, Ilocos Sur. Di ko na lang po sasabihin kung saan mismo. Isang taon pa lang kaming kasal ng misis kong si Andrea. Masaya, tahimik, simple lang ang buhay. Pero hindi ko inaakalang ang simpleng desisyon namin bumili ng lumang bahay ang magiging simula ng isang bagay na hindi ko na kayang ipaliwanag hanggang ngayon. Ang kwento ko po ay nagsimula dalawang buwan bago manganak ang misis ko. Nabili namin ang bahay mula sa isang kamag-anak ni Andrea. Lumang ancestral house na inabandona na raw simula nang mamatay ang huling lola nila. Halos giba na ang kisame, amoy apog ang mga pader, at may mga antigong gamit na parang ayaw pakialaman. Pero ang presyo, bagsak. Kaya kahit may kaba, sinugal na namin. Gusto namin buhayin ang bahay, i-restore, paayos, at magsimula ng panibagong yugto. At sa unang linggo ng paglipat namin, wala namang kaming naramdamang kakaiba, bukod sa normal na mga tunog ng lumang bahay. Alam mo yung Boss Jay, yung parang may naglalakad kahit wala ka namang kasama. Pero hindi kami nagpadala sa takot. Niisip lang naming, lumang bahay lang talaga to, baka daga lang yan o may sirang pipe sa ilalim. Hanggang isang gabi, habang natutulog kami ni Andrea, may narinig kaming tunog. Tatlong beses. Mabagal, pero malinaw na malinaw. Napatingin ako sa kisame. Wala. Sa pinto, wala rin. Pero sa sahig mismo, parang may kumakatok sa ilalim namin.
Hindi ko na lang pinansin. Baka kako daga nga lang o tunog mula sa tubig sa lumang tubo. Pero kinabukasan, nang tanungin ko si Andrea kung narinig niya yon, tumango siya. Tahimik lang siyang nagsabing,
Parang bata yung kumakatok, di ba?
doon ako kinilabutan. Boss Jay, mga kaisip, hindi pa rito natatapos ang lahat. Mula nang marinig namin ang tunog na yon, gabi-gabi na itong bumabalik. Sa bawat araw na lumilipas, parang nagiging mas matalino, mas eksakto, mas sinasadya. May isang gabi, habang magkahawak ang kamay namin mag-asawa, sabay sa tibok ng puso namin ang tunog sa ilalim. Kasabay ang aming mga tibok. Boss Jay, hindi lang basta tunog to. Parang may batang gustong umakyat, gustong sumama, gustong makilala. Ang dinadala ng misis ko sa sinapupunan. Isang umaga, habang nagtitimpla ako ng kape, lumapit sa akin si Andrea. Maputla siya. Halatang hindi masyadong nakatulog. Umupo siya sa lamesa. Hindi umiimik. Tapos mahina niyang sinabi,
Napanaginipan ko siya, Luis.
"Sino?"
Yung bata sa ilalim, puting-puti ang balat, malalaki ang mata, nakasuot ng lumang kamiseta. Tapos sabi niya, papapasukin mo ba ako?
Hindi ko alam kung ano isasagot. Nanlamig ang batok ko. Pinilit ko lang kumalma. Guni-guni lang yan, love. Stress lang yan. Pero alam kong pareho kaming hindi naniniwala sa sarili naming mga paliwanag. Kinagabihan, habang tulog si Andrea, naalimpungatan ako. Dahil narinig ko ulit ang tunog, pero hindi na ito simpleng katok.
Minsan mabagal, minsan mabilis. At ang pinaka nakakagulat, parang tumutugma ito sa isang himig ng awiting pambata. Leron, leron sinta, bunga ng papaya. Hindi ko alam kung paano pero parang may batang naglalaro sa ilalim mismo ng kama naming mag-asawa. Kinabukasan, dinala ko si Andrea sa Barangay Health Center. Pero bago kami makalabas ng bahay, may napansin siyang sulok ng sahig sa kwarto namin na parang may lamat, kumakaluskos. At kung ididikit mo ang tenga mo sa mismong kahoy, maririnig mong may bumubulong. Pagdating sa center, tinanong namin ang isang matandang midwife doon, si Aling Meli. Tagal na raw siyang tumutulong sa mga buntis sa buong Vigan. Kwento niya, sa kalapit baryo, may alamat daw tungkol sa mga anak sa ilalim, mga batang naibaon sa lupa noon.
May mga pamilya noong panahon ng salot na sa sobrang takot, inililibing na lang ang kanilang mga anak sa ilalim ng bahay para di na lumayo ang kaluluwa, para manatili bilang tagapangalaga.
Boss Jay, hindi ko alam kung anong klaseng nilalang ang nasa ilalim ng bahay namin. Pero ngayon malapit na manganak si Andrea, parang mas lalo itong nagiging excited. At tuwing gabi, isang tanong ang paulit-ulit.
Papapasukin mo ba ako?
Seven months na buntis si Andrea. Sa kalagitnaan ng gabi, bigla siyang sumigaw mula sa kama. Pagbangon ko, nakita kong hawak-hawak niya ang tiyan niya. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil may humawak daw dito.
Luis, may humahaplos sa tiyan ko. Galing sa ilalim. Parang may kamay.
Pinakinggan ko ang ilalim ng kama. Tahimik. Pero nang idikit ko ang tenga ko sa kahoy, may narinig akong mahinang iyak. Isang batang umiiyak. Hindi guni-guni. Hindi daga, hindi tubo. Isang bata sa ilalim ng bahay namin. Kinabukasan, dumaan ang matandang kapitbahay namin, si Mang Ompong. eighty-four na. Sa tabi ng bahay na raw namin siya tumanda. Pagkaupo pa lang niya sa balkonahe, napatingin siya sa kisame. Umiling. Tapos mahina niyang sinabi, "Diyan ba kayo natutulog sa itaas?" Tumango ako. "Opo, bakit po?" "Ay, iho, yan ang kwartong pinagbaunan ng anak ni Don noong panahon ng kolera." Ah, ano pong ibig niyo sabihin? Hindi mo ba napapansin? Tuwing may buntis na nakatira dyan, may gumigising. Sabi ni Mang Ompong, noong panahon daw ng salot, naunang mamatay ang anak na may-ari. Ayaw ipakremate ng pamilya. At imbis na ilibing sa sementeryo, pinabaon sa ilalim ng bahay. Sa paniniwalang malapit sa puso ang lupa ng tahanan. At simula raw nun, bawat henerasyon na nagbubuntis sa bahay na to, lagi may naririnig, lagi may tinatapik. Gabi na naman. Hinawakan ko ang kamay ni Andrea habang natutulog siya. Tahimik ang buong bahay. Pero maya-maya, may tumapik sa paanan ng kama. Lumapit ako. Hinawakan ko ang flashlight. Binuksan ko ang ilaw. At doon, sa ilalim ng kama, nakita kong may maliit na kamay na dumudungaw mula sa bitak ng sahig. Hindi ako nakakilos. Tumingin ako sa kamay. At sa likod ng mga daliri, may mga kuko na kulay uling.
Tumakbo ako palabas ng kwarto. Karga si Andrea. Umiiyak siya. Nanginginig.
Ayaw niya akong iwan, Luis. Gusto niya akong samahan.
Hindi ko alam kung duwende. Pero sigurado ako, hindi ito dapat kasama ng anak ko. Boss J, pagkatapos ng gabing yon, kung saan nakita ko ang kamay mula sa ilalim ng kama, hindi na ako nagdalawang isip. Kinabukasan, pumunta agad ako sa simbahan ng bayan. Kinausap ko si Padre Joselito, isa sa mga matatandang pari sa Vigan. Tahimik lang siya nakikinig habang kinukwento ko ang mga nangyari. At nang mabanggit ko ang salitang baon at anak nandun, tumigil siya.
Hindi lang yan multo, iho. Nilapitan ka na ng isang nilalang na hindi dapat ginising. Isang diwa ng batang di nakatawid.
Pero bakit kami, Father?
Dahil may buhay sa sinapupunan, at ang patay, gustong sumabay.
Binigyan niya ako ng benditadong asin, krus na gawa sa kahoy ng kalumpang, at isang dasal na dapat kong banggitin tuwing alas tres ng madaling araw, kung saan raw pinakamahina ang tabing ng mundo ng buhay at patay. Umuwi ako ng bitbit ang lahat ng iyon. Pero bago ako umalis, may sinabi ang pari.
Kung hindi siya makatawid sa liwanag, susubukan niya manatili sa dilim o sa katawan ng iba.
Pagdating sa bahay, sinunod ko ang bilin. Nilagyan ko ng asin ang mga bintana, ang sahig sa ilalim ng kama, at ang mismong bitak kung saan lumalabas ang kamay. Pero sa gabi ring yun, sa kabila ng lahat ng paghahanda, bumalik siya. Hindi na tulad ng dati, Boss Jay. Mas mabilis na, mas malakas. Parang may nagmamadaling kumakatok. At mula sa ilalim ng sahig, may narinig kaming sigaw.
Papapasukin mo ba ako?
Pagtingin ko sa asawa ko, nangingisay siya, nanginginig. At sa tiyan niya, gumagalaw ang balat sa kakaibang paraan. Parang may bata sa loob na hindi sa kanya.
Nagdasal ako ng taimtim. Hawak ko ang krus. Paulit-ulit na binibigkas ang dasal. Diyos ko, ilayo mo kami sa panganib. Kaluluwa ng inosente. Manahimik ka na. Pero habang dinadasal ko yun, biglang sumabog ang ilaw sa kwarto. At mula sa ilalim ng kama, may isang aninong umakyat. Mabilis, maputi, at nakangiti. Boss Jay, nakaharap ko siya. Ang bata, hindi siya amoy patay. Amoy lupa siya. Amoy luma. Amoy bahay. Boss Jay, ito na po ang huling bahagi ng kwento ko. Sana po, sa pagkatapos nito, may matutunan tayo na hindi lahat ng lumang bahay ay dapat binubuhay at hindi lahat ng kaluluwa ay gustong makatawid. Pagkatapos ng gabing nakita namin ang aninong bata sa ilalim ng kama, dalawang araw kami hindi lumabas ng kwarto. Hindi para magtago, kundi dahil hindi kami makalabas. Lahat ng pinto at bintana sa bahay nakasara. Parang hinipa ng hangin ang buong kabahayan at isinara ng isang nilalang ang lahat ng daan palabas. Sa ikatlong araw, dumating si Mang Ompong. Luis, buksan mo yan, iho. May dala akong pangtaboy. Hindi ko alam kung paano pero nang marinig namin ang boses niya, kusang bumukas ang mga pinto. Si Mang Ompong ay may dalang banga na may insenso, sinigang na asin at isang luma't linyadong panyo. May nakasulat na baybayin. Hindi multo yan, Luis, sabi niya habang inaapoyan ng insenso. Hindi rin duwende. Kaluluwa yan ng batang hindi nakilala. Isinumpa na nakalimutan siya. At ngayon, gusto niyang magkaroon ng pangalan. Habang umuusok ang banga, lumapit siya sa bitak ng sahig kung saan unang lumabas ang kamay at ibinuhos ang asin. Dahan-dahan lumabas ang usok. Amoy sangkap ng simbahan at tuyo. Sabay kami nagsalita ng panalangin. At pagkatapos ng bawat linya, binabanggit ang pangalang napili ni Andrea, Isagani.
Pagkatapos ng dasal, tumigil ang katok. Tumigil ang paggalaw sa sahig. Tumigil ang boses sa ilalim. Kinabukasan, nagpa-ultrasound kami. Ligtas ang bata. Malusog. At opo, Boss Jay, pinangalanan namin siyang Isagani, kahit babae ang anak namin. Sabi ng albularyo, pangalan niyo ng paglaya, pangalan ng pagtanggap. Simula nun, tahimik na ang bahay. Pero sa gabi, sa ilang pagkakataon, naririnig namin may naglalaro sa ilalim ng bahay. Pero hindi na kami natatakot. Parang binabantayan lang kami. Boss Jay, maraming salamat sa pagbibigay ng puwang sa kwento namin. At sa lahat ng kaisip, lalo na sa mga bagong mag-asawa at sa mga nakatira sa lumang bahay. Makinig kayo sa mga tunog. Hindi lahat ng kumakatok ay gusto ng pahinga. Minsan, gusto lang nilang marinig muli. More power sa program mo, Boss Jay. At hi na rin kay Kate. God bless po sa inyong lahat. Ako po si Luis, isang ama, asawa, at dati nanirahan sa bahay na may tunog sa ilalim. Magandang gabi po. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kabaliwan at kababalaghang kwento dito sa
Isip na Ligaw Horror.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isip na ligaw horror at gmail dot com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.